Balikan po natin ang balita ni Mon Jocson. Mon, ilan ba ang nahuli ng LTFRB na ngayong araw na mga isnaberong taxi driver, Mon? Yes, Mon.
Oh, June, ngayong araw lang hindi naman lumagpas sa 100. Pero ang tala ng LTO at LTFRB, kapag ginagawa nila yan, lalo na ngayong malapit ang holiday season, ay lumalagpas sila sa 100 dun sa mga nahuhuli nila. Pero kaninang umaga, mga hindi selyadong metro ng mga taxi ang nahuli ng LTFRB, kaya pati yung kanilang mga plaka ay kinumpiska. Ito ay bahagi ng Oplan Isnabero na ginagawa ng ahensya upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga sumasakay ng taxi. Tuwing holiday season, tumataas ang bilang ng mga reklamong natatanggap ng LTFRB hinggil sa mga abusadong taxi driver. 50% dito ay tumatanggi ang mga driver na maghatid o magsakay ng pasahero. Pangalawa ay mga driver na naniningil ng sobra o overcharging. At pangatlo ay rude behavior o hindi magandang pag-uugali. Papatawan ng parusa at multa ang sinumang mahuhuling tumatangging magsakay ng pasahero.
Kung hindi lang sana matraffic, hindi kami tatanggi ng pasahero. Sana maunawaan nyo yan.
10,000 pesos sa unang paglabag, 15,000 pesos at suspensyon ng lisensya sa ikalawang paglabag, at 20,000 pesos at kanselasyon ng lisensya para sa ikatlong paglabag. Ayon sa LTFRB, bawal na hindi magsakay ng pasahero ang mga taxi dahil nakasaad sa mga prangkisa nito na pumapasada o nag-ooperate kahit saang lugar maliban kung car bar na o gagarahe na.
Walang pagkakataon na hindi sila dapat isakay ng taxi maliban doon sa sinabi ko kaninang kung magka-car bar na sila.
Hinikayat naman ng LTFRB ang mga pasahero na magreklamo sa kanilang tanggapan sakaling makaranas ng pang-aabuso mula sa mga taxi driver. Maaari ding magamit na ebidensya laban sa mga taxi driver ang video. Ilan sa mga pasahero ang nag-post ng video sa social networking site na mga naranasan nilang maling trato sa kanila ng mga taxi driver.
Eh dapat kasi may panukli ka.
Sinabi ko nga sa inyo, wala nga akong panukli. Kung may panukli ako, sinuklian ko na kayo.
Dapat kasi handa po kayo.
Paano ko ba 500 pera ninyo?
Talaga pong hindi kayo nagme-metro?
Pag sa airport, sir, hindi na kami nag-ano.
Bakit ganun?
Pero
Lugi ba kuya kung nagme-metro kayo?
kung sa labas, sir, kung babasa kayo ang pasahero, ayos lang. Pero yung may lugar kasi na pagdating mo wala na iba.
Ba't kayo nagsasakay kung ganun?
Kontrata na yun.
Meron namang nagme-metro kuya eh.
Ang dahilan dyan, hindi rin naman nagtutuloy-tuloy ang mga complainants sa complaint process. Kaya kung sasabihin mo ng, let's say, 100 ang nag-complain, 74 sa nag-complain na ito ay hindi itinutuloy ang kanilang complaint process.
Payo ng LTFRB sa mga pasahero, tandaan ang plate number ng taxi, maging ang pangalan ng taxi, ang oras at araw na nangyari ang insidente na magagamit sa kanilang pagre-report sa mga otoridad. Subalit ayon sa LTFRB, may mga kaso na idinudulog sa kanila na nababaliwala dahil hindi sumisipot sa pagdinig ang nagrereklamo. Oo nga, June, ito nga yung mga ilan sa mga naranasan ng ilang mga commuters kanina yung naipakita natin. At isa pa dyan, nakikiusap ang LTFRB na sana i-pursue nila yung kanilang mga complaints para talaga ma-actionan. Sa mga sumbong at reklamo, pwede silang tumawag sa LTFRB hotline 459-2129. At June, bago kayo magpaalam, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko dito sa aming kilalagyan sa may Quezon Avenue, Roosevelt.